Isang ilog guys ay biglang bumuhos ang tubig na maraming kasamang mga kahoy. Nakakatakot po guys, yan po nakikita nyo naman. Kaya tumakbo yung mga tao guys. Kasi ang lawak pala ng buhos ng tubig. Ayan, lumalayo po sila. At ang layo na nila guys, pero lumalayo pa sila. Kasi alam na nila guys na aabutan pa sila ng buhos ng tubig. Ayan, hintayin po lang natin. Hindi lang yan po isang tubig, kundi isang putik po na may kasamang mga kahoy. Ayan po. Parating na. Kaya po dapat po lagi tayong alerto sa lahat ng bagay. Lalo na po yung nakatira sa gilid ng tubig. Sana po safe sila. Kaya dapat tayo magtayo ng bahay sa malayo sa tubig para safe ang ating pamilya. At may isang walker po na naaanod. Sana po walang bata niyan. Nakikita nyo naman guys na napakadaming kahoy na naaanod. Ayan, lumalayo po yung mga tao. Ayan po. Parang lumalawak po yung buhos ng putik or tubig. Ayan, nakikita nyo naman na sobrang lakas po talaga ng buhos ng tubig kasi napasama yung mga kahoy. At paki-follow na rin po at like, malaking tulong na po yan. Thank you po.